Patay ang isang uh, dalawampu't limang taong gulang na criminology stud- student sa Quezon City matapos umano itong mabiktima ng hazing mula sa sinalihang fraternity. Matigas na raw ang katawan ng biktima nang isugod ito sa ospital, ngunit idineklara ding dead on arrival. Si Angelica Galvez para sa report.
Namatay ang isang criminology student ilang oras lamang ang nakalipas matapos umano itong sumailalim sa hazing ng isang fraternity. Ayon yan sa Quezon City Police District nitong Martes. Kinilala ang biktima bilang si Aldrin Bravante, twenty-five anyos. Ayon sa investigasyon ng pulisya, nahirapan umanong huminga at nawala ng malay ang biktima matapos itong sumailalim sa initiation rites ng fraternity. Sa investigasyon ng Q C P D, nangyari ang sinabing hazing sa isang abandonadong gusali sa Barangay Santo Domingo bandang alas dos ng hapon noong Lunes. Dinala ang biktima sa ospital, ngunit idineklara itong dead on arrival. Sa ngayon, hawak na ng Quezon City Police District o Q C P D ang apat na kapwa estudyante ng nasabing biktima. Para sa Eurotv News, Angelica Galvez, sumasaludo sa bawat Pilipino.